Kararating natin guys, guys, na di. Mm. Coffee time yan. Magkape. Kasi kanina pa ako gusto magkape sa daan. Kaso lang makita na bilape. <laughs> Yan, kape tayo guys, kape. Tayo. Ano kanina guys, mga siguro mga four, four o'clock ako kanina na, ay wala, walang, walang ano, hindi maliwanag. four o'clock ako, ako kanina na lumabas. Grabe. Grabe ta. Buti na lang madali, yung madaling araw, walang traffic. Yan. Mm. Kape tayo. Ligay guys, kape tayo. Yan. Yung nagising na dyan, magkape-kape na. Yan, yung bangal daw kanya aming kakabsat. Agkape tayo. Good morning sa ating lahat. Magkape-kape na tayo. Mm. Thanks God. At nakauwi ng maayos.